Kapag ka meron pong Quadcom hearing, ay nasa palipaligid ang dating senador na si Senador Sonny Trillanes.
Hindi lang nasa paligid dyan.
Oh.
Nasa mismong kwarto nung, <laughs> nung chairman ng mga komite. Sino ba ang bumuo at mayroong ipinail na kaso sa International Criminal Court?
Si yung grupo ni Sonny Trillanes.
Oh, sino may mga dokumento noon at nakakaalam kung ano mga dapat na i-corroborate dun sa mga nandoon?
Ah, mapatibay yung reklamo niya.
Hmm. Kaya nga sabi ko noon pa, ito hindi ko pa alam yung kay Trillanes, ha?
Oh.
Kasi pinagkumpara ko eh. Yung pong ipinail sa I C C at yung mga statement na lumilitaw ngayon, sabi ko hindi na bago.
Oh. Oo.
Nabasa ko na yan doon sa ipinail nila sa I C C.
Oho.
Binibigyan lang nila ng mga tao na nagsasalita.
Ayo.
Kaya siya nandun dahil ito ang pinadala namin, ito yung kasong ipinail namin sa I C C.
Nako.
Ito yung mga kulang. Ito, walang magko-corroborate nito.
Nako.
O yan, si Garma, ilagay mo dito.
Oho. Oh.
Sino pa? O ikaw, dito ka. Lahat nilagyan nila ng tao.
Oho.
Usap-usapan sa social media ang presensya di umano ni dating Senador Antonio Trillanes sa opisina ng Quadcom chairman sa House of Representatives. Ayon sa balita, sa tuwing may Quadcom hearing sa Kamara ay present daw ang dating senador. Tanong ng publiko, ano ang koneksyon o kinalaman nito sa ginagawang pagdinig? Matatandaang si Trillanes ang pangunahing kritiko at ang masigasig na masampahan ng kaso ang dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kampanya kontra iligal na droga ng nakaraang administrasyon. Sa kanyang social media account, sinabi nito na naitransmit na sa International Criminal Court ang transcript ng Senate hearing na ginanap kamakailan, kung saan sinabi ng dating Pangulo kung paano niya ipinatupad ang kanyang polisiya patungkol sa war on drugs. Bagamat hindi aprobado ng iilan, ayon sa mga isinagawang survey ng Social Weather Station at Pulse Asia, mayorya ng populasyon ng bansa ay satisfied sa naging performance ng polisiyang ito ng dating Pangulo dahil di umano sa magandang naidulot nito sa pangkalahatang kaligtasan ng mga Pilipino.
Ito ba ang balibalita na kapag ka meron pong Quadcom hearing ay nasa palipaligid ang dating senador na si Senador Sonny Trillanes?
Hindi lang nasa paligid dyan.
Oh.
Nasa mismong kwarto nung, <laughs> nung chairman ng mga komite. Andun mismo.
Si Senador.
Oo, oo.
Ah, ganun ba? Akala ko pa naman nasa palipaligid lang, parang sisilip-silip.
At tinut... <laughs> Andun mismo. Nandun mismo. Hindi man may kakaila dyan.
Oh, pero,
Una, may C C T V, ha? May C C T V sa kamara eh.
ganun ba? Oh.
Pangalawa, may, ha?
Ako naman, ako nagtatanong lang ako, ikaw pala eh.
May C C T V sa kamara.
Oo, oo, oo.
At paglabas mo ng, ng house, may, pa, may mga C C T V sa paligid ng makikita.
Oh. Ang alam ko, nag-file ito ng Certificate of Candidacy bilang mayor ng Caloocan.
Oo.
Makakalaban yung Along Malapitan.
Ano lang pala yan, Jen? Ha?
Oh.
Batay dun sa impormasyon na nakarating sa akin, smoke screen lang pala yung pagtakbo niya dyan.
Sa Caloocan? So hindi sa seryoso talaga na.
Oo. Para hindi siya masyadong mapaghinalaan. Ito ang tanong na lang nila siguro.
Oo, oo, oo.
Eh, may ebidensya ka ba na si Trillanes ay nandun talaga sa hearing kapag ka hinihi, naghi-hearing yung Quadcom?
Eh ako ngayon nagtatanong ako eh, kung wala akong alam eh.
Meron? Ang sagot, meron po.
Meron kang...
Me- meron. Meron.
Ako, yan, pasabog mo yan. <laughs> Kami baka mahimatayin kami ni Kuya Benny, Kuya Benny dyan, ha?
Meron. Pero hindi namin muna ilalabas. Mas maganda, umamin na muna sila. Nito, Jen, ha?
Oh.
Sino ba ang bumuo at mayroong ipinail na kaso sa International Criminal Court?
Si yung grupo ni Sonny Trillanes.
Oh, sino may mga dokumento noon at nakakaalam kung ano mga dapat na i-corroborate dun sa mga nandoon?
Ah, mapatibay yung reklamo niya.
Hmm. Kaya nga sabi ko noon pa, ito hindi ko pa alam yung kay Trillanes, ha?
Oh.
Kasi pinagkumpara ko eh. Yung pong ipinail sa I C C at yung mga statement na lumilitaw ngayon, sabi ko hindi na bago.
Oo. Oo.
Nabasa ko na yan doon sa ipinail nila sa I C C.
Oho.
Binibigyan lang nila ng mga tao na nagsasalita.
Ayun. Kasi nga, ang sabi ng D O J, hindi kami magbibigay ng mga papeles sa inyo, I C C, sa mga reklamo na yan.
Oo. Mm-mm. Oo, oo.
Hindi kami makikipag-cooperate.
Mm-mm.
Pero kung lumitaw sa Quadcom hearing, so pwede na nilang i-extract.
Yes. Mm-mm. Mm-hmm.
Ganun ba ang, ganun ba ang, uh, ganun ba ang play?
Eh, ando na.
Pwede mo nang i-extract. Ah, kaya pala ang statement kayon, maging sa Senado, hindi kami magbibigay ng anumang dokumento.
Oo. Hindi sila magbibigay. Oo. Eh, kasi pwede, pwede, pwede naman kunin.
Pero, pero walang pumipigil sa inyo sapagkat public documents yan na kunin yung anumang nangyari sa pagdinig ng Senado at saka ng Quadcom.
Bakit naman hindi, di ba? Oo. Mm-mm. Eto pa, ang katunayan, Jen. Ha? Eto, ang katunayan.
Disgrasya tayo nito. Oh.
Eto pa, ha?
Okay.
Former Senator Antonio Sonny Trillanes the fourth on Wednesday, today yan, ha?
Okay.
Said the transcript of the Monday Senate hearing on the former administration's drug war has been sent to the International Criminal Court.
Oh, oh. Na ang, ano sabi niya? Na ang,
The transcript of the Monday Senate hearing
Na ang transcript na ang pagdinig noong Lunes sa Senado ay
mm, on the former administration's drug war
tungkol sa dating administ- kampanya ng uh, yung drug war ng dating administrasyon ay
has been sent to the International Criminal Court.
ay naipadala na sa International Criminal Court.
Mm-mm. Ito pa, dagdag, ha?
Oh,
That pertinent Quadcom transcripts, oh, Quadcom ito, ha?
ang uh, paano ano tatagal, paano tatagalugin yung pertinent?
Pertinent, mga, mga importante, ha?
Yung uh, permanente. Oh, oh.
Yung mga the pertinent Quadcom transcripts were transmitted early on.
Oh.
Early on.
So,
Noon pa, maaga pa, and all were duly received.
nako po. So parang napatitibayan nga, Nelson. Ano ha?
Yan siya nga sinasabi ko. Kaya siya nandun dahil ito ang pinadala namin, ito yung kasong ipinail namin sa I C C.
Nako.
Ito yung mga kulang. Ito, walang magko-corroborate nito.
Nako.
O yan, si Garma, ilagay mo dito.
Oho. Oh.
Sino pa? O ikaw, dito ka. Lahat nilagyan nila ng tao. Para pag ipinadala noon, hinanap, asa ng ebidensya?
Oho.
Ito po, nasa transcript.
Oh.
Inamin ba ni Duterte? Ito po, nasa Senate.
Oh. Oho.
O, igaganon-ganon nila.
So pagtatagni-tagniin, buo ang kumpleto na, buo na ang reklamo sa I C C.
Mm-mm. Mm-mm. Buo na. Meron tayong part two dyan bukas.
Kay bukas. Trillanes.
Meron siyang kasabwat pang isa.
So, ha?
Oh, araw-araw, isa-isa.
Araw-araw na ito? Oho.
Isa-isa nating babalatan, tatalupan ang mga nasa likod ng Quadcom dyan.